Amo ko, maaga pa akong pinauwi. Kasi maaga akong pumasok. <laughs> Sabi niya sa akin, nakita ko dyan sa labas. Kasi chicheck ko yung opisina niya. Ganyan ako eh, pag ano, chinicheck ko palagi yung office, lalo na pag may mga guest siya. Chinecheck ko, nagtatanong ako kung anong gusto nilang inumin or ano pa. Chine- basta nagchicheck ako. Tapos ngayon, nakasalubong ko siya dyan sa labas. <laughs> Nagulat ako. Sabi niya, "Iman, you can go." So, uwi na ako. Saglit lang, nagpaalam muna ako sa anak kasi andyan siya. <laughs> Tinanong ko siya kung may gusto siyang inumin. Sabi niya, ano? Sabi ko, may gusto ka bang inumin? Uwi na ako. Sabi niya, sige. Nagpaalam, mag, kailangan ko kasing magpaalam dyan. Kasi anak yan ng may-ari. Mag-out na tayo. Kaka, kanina, in ang ginawa natin kanina. So, ang gagawin natin ngayon, out. Baliktad. Out. Tama ba? Hindi, sandali nga. Out yan. Na ako. Naka-off na lahat yung mga A C. Na-check ko na lahat. So, ay. Si, inano ko. Dadaan tayo sa parata. Daan tayo sa parata or basta, yun na yun. Parata o ano pa. Basta, yun na yun. Fi, mafi. Assalamualaikum.
خطيرة.
Aywa. Patira, parata, sim-sim. Yeah, too much oil.
ما تبغي زيت؟
Huh?
زيت شوية؟
Aywa.
Tissue, Jib. Tissue.
منديل.
Eh, mana din.
شوية.
Nilagyan niya ng maraming mantika.
ها؟
Too much oil, I said. Too much oil.
ما في ما في ما في.
Huh? Ay.
ركب.
Alisa.
جاهز. تفضل. خمسة سادة. ركب بيض هنا عشان في خمسة سادة. دقيقة.
Ay.
لا جاهز، بروح البقالة وارجع. واصل.
Makikita nyo yan. Diyan nila ginagawa yun, oh.
مجانا.
Ito, diyan nila minamasa-masa, mekos-mekos. Diyan, yan. Tapos, oh, ginto. Yan yung tinatawag nila na chai. Tea. Sa? That one? Tea. Tea with milk. Uwi na. Puno na. Naglilinis sila.
Sarap sumakay. Yun. Yung manager ko. Sabi ng kasama ko sa office, nagbabakasyon na daw siya sa Egypt. Kasi yung anak niyang lalaki, close ko, yung bata. Dinadala niya dyan, dyan sa office eh. Mabababa, magbabakasyon siya. So, kailangan ko ng, kailangan ko bumili ng chocolate para sa bata. Bibilhan ko ng chocolate yung anak niya. Ganito ang itsura na naman ng labas. Parang buwan yan, no? Pero hindi yan buwan, poste. <laughs> Poste. <laughs> Huwag assuming, hindi yan buwan. Poste. Alauna ng madaling araw pa dito. Ayan sila. Kanina, pauwi ako. Ay, papasok sa trabaho. Ngayon, pauwi. Yan. one A M pa yan. Ay, one A M. Lag, oo nga, one A M. Thank you, sir. Pinayagan mo akong umuwi ng maaga. Ganyan si sir. Pag maaga kang papasok, alam niyang maaga kang pumasok, at nabigay niya yung, nabigay mo yung gusto niya, pauwiin ka niya ng maaga. Pero pag late ka, oy, hintayin mo yung oras ng uwi mo. Walang regla ngayon si sir. Thank you, sir. <laughs> Tapos mapanood niya tong video. <laughs> Ay, nako, sir. Thank you. Maaga mo akong pinauwi. Ayan. Dadaan na naman tayo dito. Ano kayang meron dito? Bazaar? Ewan ko. Arabic kasi nakasulat eh. Yan, oh, hindi ko naintindihan. Ano yan? Sure, I can go inside? Thank you. Ay, pinasapasok ako ng gwardiya. Ang ganda. Assalamualaikum. Ang ganda, oh. Dito lang yan sa loob. Nakapasok na rin ako. So don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you.